Parang ayaw na ako palabasin ng Antipolo, ah.
<laughs> Tapos uuwi ka pa niyan, kuya?
Oo, ma'am.
Oo.
Ang ganda ng boses mo, ma'am. Call center ka ba?
Ah, live seller. <chuckles> Live seller po.
Ah, okay. Akala ko call center, eh.
<chuckles> Gusto ko rin yan, mag-call center.
Oo nga, bagay naman yung boses mo, eh.
<chuckles>
Pang call center. Eh, ito yung ano, eh, yung tagos doon sa may ano, eh, kabila.
Hmm.
Ortigas Extension. Pasko pa nga dito sa inyo, eh, may mga ano pa, oh. <chuckles> May mga dekorasyon pa, eh, oh, 'di ba?
<chuckles> May mga jellyfish dito.
Hindi ko na pala kailangan bumalik, doon pala ako sa kabila dadaan.
Oo, meron daan dyan palabas naman.
Papuntang Cainta.
Hmm, pa-Cainta.
Bakit akala mo, ma'am, di ako umuuwi?
Oo, akala ko magbabiyahe ka lang buong gabi.
Nge. <laughs> Hindi, ah.
<chuckles>
Umuuwi pagka gusto ko na umuwi. <chuckles>
Sabagay, pagka ganyan yung ano, no?
Nay, mag-a-10:00 pa nga, minsan nga nandito nga ako hating gabi.
Oo.
Mm.
Grabe.
Uwi ko kasi 1 or 2, mga gano'n.
Pero may pamilya na kayo?
Opo.
Ha?
Meron na, ma'am.
Ah. Buti hindi nagagalit, gabi ka na, ay ano, madaling araw na kayo umuuwi.
Eh ay hindi naman po. Ano, eh, trabaho naman, eh.
Mm.
Trabaho naman yung pinunta ko, hindi babae.
Yes. <chuckles> Tama yan.
Tsaka ano, ang alis ko kasi ano,
Hmm?
ang alis ko kasi sa bahay, tanghali din. <chuckles> Oo, kumbaga kinukuha ko yung kalahati ng araw tapos kalahati ng gabi.
Ah, kaya. Mm.
Maaga pa.
Tama naman.
Para sa akin maaga pa 'to. Kasi ano eh,
Ako rin, maaga pa 'to para sa akin.
anong oras rin naman nakakatulog pag kahit di nga ako bumabiyahe, anong oras din ako nakakatulog?
Oo. Ako nga naninibago ako kasi pagkagabi nagla-live pa ako eh. Ngayon,
Online seller ka?
Online ano po kami, yung sa, pero ano po kami, isang business lang.
Ah, isang business lang. Kala ko sarili.
Pero tauhan lang po ako, tauhan.
Ah, kala ko sarili mo.
Hindi. <chuckles>